Hello. Uh, hello guys, dito nga kami ngayon sa may Navotas.
Bagong bayan, bagong bayan sa
Ano sir? Ayan.
Putak-putak, M P.
At mayroon kaming tutulungan na naman na bata, si Carl Angelo. Ito siya. Ito yung mga kasamahan ko na magigiting para po bibigay yung konting tulong ng uh, sponsor namin na sa Romanican Charity Foundation guys.
Isasama rin ako.
Yung uh, May twenty-three. At ito, gabayan kami ni Lord para makauwi kami ng safe.
Ayun oh.
At ito, nag-ambag-ambagan pa yung mga kasamahan ko. Ayan. Oh, ano?
Kasama na pulutan.
Sa, sa, <laughs>
M P Light yan, sir?
M P.
May pulutan na, sir?
Ayan.
Meron.
Okay.
Tanggapin mo na, baby.
Mula sa Romanican Charity Foundation.
Uh, ayan. Yun yung tulong sa ano, uh, Romanican Charity Foundation.
May ganyan.
Ayan, baby.
Yun naman po.
Ay, no, tingin ka kay Sabi mo, thank you po.
Thank you sa inyo.
Sige, ko kaya kahit ako, kayo na lang po, ma'am, magsalita po para sa ano.
Thank you po sa tulong sa anak ko.
Um,
Makaipon na po para sa doctor's fee niya. Salamat po. Thank you po, thank you po.
uh, kaya tay, anong masasabi niyo po sa...
Ah, marami pong salamat po sa inyo, sa grupo nyo at natulungan nyo po ang apo ko.
Ayan po.
Dahil po sa gastusin sa pampa-opera niya, doctor's fee. Marami pong salamat sa inyo. Sir, maraming salamat po.
Apa. Mm. Oh.
Thank you po.
Picture mo ito, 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 ito.
Oh.
Picture mo, picture mo.
Okay.
Picture mo.